Panginoong Jesus, lumalapit ako sa iyo na may buong puso at pananampalataya. Alam ko na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay sa aking buhay, maging ang mga desisyon na hindi ko kayang intindihin o pasanin. Patawarin mo ako kung minsan ay natatakot akong magtiwala. Turuan mo akong kumapit sa iyong mga pangako na alam kong hindi kailanman mabibigo. Sa bawat hakbang na aking tatahakin, ikaw nawa ang maging gabay ko. Sa bawat pasyang aking gagawin, nawa'y mapalapit ako sa iyong kalooban. Ikaw ang mas nakakaalam ng tama at mabuti para sa akin, kaya't itinataas ko sa iyo ang lahat ng alalahanin at kaguluhan sa aking isipan. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako pinapabayaan at sa iyong mga kamay ay may katiyakang ako'y ligtas. Pinagkakatiwala ko ang lahat ng aking pangarap, plano at desisyon. Huwag mo akong hayaang mawalay sa landas na inihanda mo para sa akin. Nawa'y ikaw ang maging sentro ng bawat bahagi ng aking buhay. Salamat sa iyong pagmamahal, gabay at walang hanggang biyaya. Sa iyo ko inialay ang lahat sa pangalan ni Jesus. Amen.